Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Dito. Ano po kaya ito? Yung sinabi ko kanina on wellness and health, yung ating mga maintenance na mga gamot, doon natin ilalagak. Yung pagtuturo po natin upang magkaroon tayo ng kahit na maliit na paghanap buhay upang tayo po ay maging parte ng paggawa ng ating bansa. Hindi lang po dapat siya na heto ay binibilang natin na binigay ng gobyerno ang tulong na pinansyal, kundi yung mga serbisyo na dapat nating ma-attain or ma-achieve at pwede nating gawin at gamitin sa ibaba. Sa tingin ko po, mas mahalaga yon kasi yon hindi natin kayang i-quantify ng piso o isang libo lang.
Sige po, ma'am. So you, you mentioned community care centers, which you discussed earlier. Um, kailan po ba ito nag-start? Because this, this is good news for senior citizens. So, and also in cooperation with what? With the L G U, funded by the L G U or the commission?
Yes, maganda yung tanong ninyo, sir, at gusto namin yan iparating sa lahat. Ito po ay isang L G U-driven activity. Si National Commission of Senior Citizens ay nakikipag-coordinate, collaborate sa mga L G Us at iba't ibang ahensya ng gobyerno. For example, ang Department of Health, meron po silang immunization program. Pwede po natin yan ilagay doon sa sentro para lang sa mga nakakatanda. Ang kulang natin ngayon ay yung ating mga maintenance na mga gamot. Dahil sa pagdating ng Mandanas ruling, ibinigay ang responsibilidad sa pagbili at pagbigay ng mga gamot na maintenance sa mga nakakatanda pumunta sa L G U, hindi na ang Department of Health. So ngayon po ay hinda-, pinaghahandaan natin yan na paano natin i-connect na yung ating D O H na programa, yung ating Department of Labor and Employment na meron namang funding for livelihood programs, ang technical, um, assistance and training from TESDA, at ang D S W D na may programa din, pwede ba nating pagsamasamahin lahat yon, ilagay sa isang sentro kung saan dadayuhin ng ating mga nakakatanda. Sa ngayon po, dahil bago lang po yung programa na yan na ginagawa ng N C S C, meron pa lang tayong nasa pilot areas pa lang tayo. Tinitingnan natin, pag nilagay ba natin, ito ba ay gagana? Ito ba ay makakabigay ng tulong na karapatan sa ating mga nakatanda? So, bine-, pinilot natin sa dalawa. Ito yung Moalboal sa Cebu Province at yung sa Cabatuan ng Iloilo Province. And we look forward, no, na magkakaroon tayo niyan sa buong Pilipinas sa mga darating na panahon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!